Naging target ng mga pambabatikos sa social media si Nancy Binay, lalo na nang makapasok siya sa top five sa partial at unofficial tally para sa pagkasenador. Ang ilan, tila personal na pag-atake na nga eh. Ang tingin ni Nancy, baka may kinalaman daw ito sa planong pagtakbo ng kanyang ama sa pagkapangulo sa twenty sixteen. Nakatutok si Ian Cruz.
Mula nang pumasok sa mundo ng politika, di na raw tinantanan si Nancy Binay ng pambabatikos. Noong una, ang akusasyon sa kanya, hindi siya nakikibahagi sa mga senatorial forum at debates. Kalaunan, nag-umpisa na ang maituturing na below the belt na paninira kay Binay at tila lumalala ngayong mataas ang kanyang ranking sa isinasagawang mga partial unofficial count. Nariyang pintasan pati ang kulay ng kanyang balat. Nung gabing araw ng eleksyon, sinabi na ni Binay na nakakabahala na ang mga paninira sa kanya.
Iba nga borderline racist na yung, yung, yung comments. And di ba majority of the Filipinos are ganito ang kulay. <laughs> Hindi ko maku makita kung saan nanggagaling yung, yung hatred against my color.
Sa hindi niya pagdalo sa mga forum, paliwanag ng staff ni Binay na maaga pa lang daw nailatag na ang schedule ng kampanya. Kaya isa lang kanya napuntang forum. Ito yung ginanap daw sa University of Makati. Dagdag pa ni Binay, baka nga daw may kinalaman na ito sa twenty sixteen elections. Gayong hindi naman sikretong may balak tumakbo sa pagkapangulo ang kanyang amang si Vice President Jejomar Binay.
Pinaghahandaan ko na nga yung sarili ko na itong mga atake na to, hindi pa din to mababawasan. Feeling ko nga mas madadagdagan pa to dahil nga, syempre ngayon nakatutok na yung mga detractors namin sa twenty sixteen.
Pero sa kabila ng lahat, nirerespeto pa rin daw ni Binay ang netizens. Sana lang daw maging responsable din sila.
Ang lengguwahe ng atake kay Binay ay nandoon lang sa social media. Hindi ito nakatagos at hindi ito umabot doon sa consciousness ng ordinaryong Pilipino.
Ian Cruz, nakatutok, twenty-four oras.